Good morning, good morning, good morning. So ayan nga guys, habang kami ay naglalakad-lakad sa daan, nadaanan namin ito yung aking kaklase. Nagtitinda pala siya ng mga damit-damit. So ito nga yung aking best friend na matagal na hindi kami nagkita. Ngayon lang kami nagkita. Kaklase ko to siya ng elementary. Shout out sa'yo, Jersam Orcolio. Nagkita na rin tayo. Tuwang-tuwa nga siya guys dahil hindi niya akalain na nagba-vlog na pala ako. Pinag-uusapan nga lang namin kanina na nagba-vlog ako at vlogger na daw ako. So ayan, habang nagpipili-pili si mama ng mga damit at nag-uusap kami at saka ayaw niya magpa-video kasi tsaka daw yung pagmumukha niya. Hindi ha, maganda naman yan siya. So kinagabihan nga, ayan na yung nangyayari dito sa aming bahay, no. Pagdating na pagdating namin dito, ayan, busy na ang lahat, pati yung mga kapitbahay at saka si Mariti, si Marito, si Marisol, ang lahat-lahat ay nandito sa bahay namin at nagtutulungan sila maghiwa-hiwa ng mga karne. At piniprepare na nga namin lahat guys ng mga ingredients at mga karne dahil nga kinabukasan ay birthday na ng mama ko para hindi busy ang lahat. O diba? Ngayon piniprepare para mamayang madaling araw ay pagluto na lang. Ayan, hiniwa-hiwa na yung mga pang barbecue, yung pang adobo, pang menudo at kung ano-ano pa. Kaya ayan, busy-busyhan unti para kinabukasan ay pagluto na lang, no? Ilagay na lang sa ref at para hindi busy-busy ba, para hindi tayo aligaga or ano. So, pagkatapos natin mga kababaihan, pumunta naman ako dito sa mga kalalakihan. Ayan, habang sila ay nagtatadtad at naghihiwa, nagtatagay-tagay na ng tuba na aming dala. O diba, nagtatagay-tagay sila ng tuba, sabi nila, hindi din nakakalasing ang tuba na dala ni Babing, charing. At saka ito na naman yung asawa ko umuwi guys. Ngayon lang siya umuwi dahil nandun yan siya sa tabay, nagtimba-timba daw ng tubig. Eh habang nasa tabay siya ay nag-iinom-inom, nagtagay-tagay, kaya medyo lasing-lasing na yung ang aking asawa. At bumalik ako dito sa mga babae at mga marites. No, nakikipagmaritisan ako dito sa gilid. At saka ayan na lang yung natira na karne. Ewan ko kung anong gagawin doon. Basta bahala na sila, lutuin nila yan. Ang importante ay maluto lahat ng mga karne at maihahanda sa kaarawan ng birthday ng aking mama. So ngayong araw na ito ay pinabitahan kami ng aking uncle dito sa kanilang KTV bar. So ayan, sumugod na ang lahat dahil tapos na mga trabaho doon sa kabilang bahay. Nandito na kami sa aking uncle at Auntie Intay. At si Kuya Bare ay dinala na talaga yung kanyang tuba na isang container na tuba, no? So ayan, sabi nila hindi nakakalasing yung tuba. Tingnan natin mamaya kung hindi sila malasing sa aming dalang-dalang tuba. Dalawang container na tuba yung dala namin papunta dito guys ng Masbate, galing Samar yun. So si Alter is tulog na. Ayan, pinatulog ko na lang dito kasi hindi pa nagsidatingan yung aking ibang katagay-tagay. Ano pa sila, nagluluto ng pulutan. Kaya ako ay nagtatambay-tambay lang muna at pumipili-pili ng kanta, no? Habang nasa kay Kuya Barry pa yung microphone. Ayan, pumipili-pili din yung aking uncle Kato. Shout out sa mga taga-Hilotongan, sa aking mga uncle dyan. At nakipagsayahan kami ngayong araw na ito dahil nga is kinabukasan birthday ni Mama, kinabukasan naman ay uuwi agad kami. Kaya buti na lang talaga ay pumunta kami ngayong araw na ito kasi nung isang araw pa yan gustong pumunta dito ni asawa ko. At saka ayan, nag-usap na sila ni Jason, no? Kasi kararating lang din niya ni Jason, yung asawa ng kapatid ko. So ayan na, nagsimula ng magdiskuhan ang mga taga-Hilotongan. Mahilig din pala sila sa ganitong mga kasiyahan. At saka ayan yung Uncle Dodong ko, tuwang-tuwa na pumunta kami dito sa kanila. Dahil matagal na rin niyang gustong-gusto ng pumunta ng asawa ko. Ayan yung asawa niya, si Auntie Inday. Shout out sa inyo, mga follower ko, mga subscriber ko, mga pariente ko, sa mga taga-Hilotongan dyan. Nagsimula. Hindi talaga kami nagsisi na pumunta kami dito dahil kahit isang gabi lang ito ay super saya. Sulit yung aming pamasahe papuntang Samar, papuntang Masbate, o diba? So ayan na yung aking asawa, nag-apil-apil na. <laughs> Lasing na yan. <laughs> Talaga guys na tawang-tawa talaga ako habang ako ay nag-i-edit ng video ito, no? Dahil hindi namin akalain na super saya ang araw na ito. Oo. At saka ayan na nga, humabol si Mama, tsaka yung iba kong mga auntie, nandito na silang lahat. Ayan. Auntie Salvi, si Mama, si Gracia, tsaka si Auntie Ilby, nandito na lahat. Humabol sila guys. <laughs> Na ano siguro nila, nahulaan siguro nila na super saya namin ngayong araw na ito, no? So ayan na, nagdiskuhan na talaga kasi mahilig talaga kami guys magdisko-disko, may kanta-kanta. Kahit dito sa bahay namin, ganyan din yung ginagawa namin dito. Mahilig talaga kami mag-asawa, yung mga kasiyahan lang, walang problema. Alam nyo ba guys, sa sobrang saya ko dito, di ko namalayan na pag-uwi na pag-uwi talaga namin dito sa Samar, no, ay nagpa-check up talaga agad ako. Dahil nga napansin nila mama, nila auntie, tsaka yung mga kapatid ko na may bukol daw ako sa liig. Kaya na pagdating na pagdating namin dito sa Samar is nagpa-check up agad talaga ako. Nagpa-ultrasound, nagpa-check ng dugo kung ano ba talaga ang problema at saka kung ano ba talaga ang bukol na nandito sa liig ko, no? Sa super saya namin, may problema palang dadating. Pero okay lang yan dahil ang result naman ng ultrasound ay wala naman akong goiter. At saka nire-refer nga ako papunta ng Tacloban. Ay doon daw ako magpapa-check up ng aking bukol dahil baka daw is bukol lang ito, pwede pa siya maano, yung madala sa gamot or sa
therapy. Kaya nga yung sabi ko sa super saya namin at hindi ko na talaga namalayan, no, na may sakit pala ako sa liig. So, hindi ko talaga napansin. Sila mama talaga yan nakapansin, no? Nung ano. Pero hindi talaga siya guys goiter. Bukol lang daw. Sabi. Tapos yung wala pang nire-resita si doktor sa akin nga kasi nga nire-refer pa ako doon sa Tacloban. At saka baka makapag-ipon ako ng pera kasi budget daw doon, kasi private yun. Budget daw doon is 5K. Kaya mag-iipon muna ako ng pera para papunta ng Tacloban, no, para mapacheck ko talaga kung ano talaga yung bukol-bukol talaga dito sa aking liig, no. Hindi ko talaga napansin guys na may bukol talaga ako. Matagal na yan sinasabi ni Drone B sa akin na may bukol daw ako, pero hindi ko yan pinapansin. Ngayon lang talaga kasi yung mga auntie ko, yung yan sila, pinapansin niya talaga na mayroon talaga akong bukol sa liig. So, 'di ba, sa super saya namin, <laughs> sa sobrang ano, kinabukasan nalungkot talaga ako kasi nga nalaman ko na may bukol talaga ako sa liig. Kaya nga yung pag-uwi na pag-uwi talaga namin, ay nagpa-check up agad talaga ako. Pero sa awa naman ng Diyos is hindi talaga siya goiter, no. Parang ano lang talaga siya, yung bughat daw sa pag-aanak. Uy, bakit napunta doon? So, ayan, gusto ko lang i-share sa inyo guys, no, kung ano yung pakiramdam <laughs> na may sakit or may bukol-bukol kasi nga natatakot nga ako. Baka ano na yung mga bukol-bukol na nangyayari dito sa katawan ko. Baka cancer or whatever. Pero guys, balik tayo dito sa aking video, no. Super saya namin diyan. Di namin <laughs> namalayan na meron palang problema na darating. Pero okay lang yun kasi hindi naman siya goiter, no? Ayan yung aking auntie. Ay, sayang-saya talaga siya nung napunta kami dito at nakipagsayahan talaga silang lahat, no? At saka yung ininom namin dyan guys is tuba lang talaga yung ininom namin dyan. Walang halo yun. Ano lang, Coke lang. Tuba lang talaga yung inano. Tapos sabi nila hindi daw nakakalasing. O ano yan? Anong nangyayari <laughs> dito? Bakit tuwang-tuwa ang lahat? Dahil sa tuba ba yan? Or sa kasiyahan lang dahil nagsama-sama ang buong pamilya? Pamilya ng ano ko to, ng papa ko to. Yung papa ko naman is ayaw niya nang uminom. Gusto lang niya doon sa bahay lang. So, bahala siya. Ayaw niya <laughs> maghihalo-halo sa amin, sa aming kasiyahan dahil birthday. Ngayon talaga ang araw ng birthday ng mama ko, no? At ngayon naman talaga sinelebrate. Kaso lang pag kinabukasan daw yung celebration talaga kasi nga is, ewan ko, basta ganon. So, ayan na yung auntie ko <laughs> at saka yung uncle ko. Nahirapan na siya magpagising sa auntie ko dahil nga nalasing. O, di ba? Sabi nila hindi daw nakakalasing yung tuba.
Tingnan mo naman, yung may-ari ng bahay na lasing. <laughs> Pati yung kuya ko nalasing din dyan. Ayan oh, lasing na lasing na si Barikoy. Pati yung asawa ko, o, di ba? <laughs> Ako at saka si Grace yung hindi na masyado nalasing kasi nga ako yung taga-tagay. Hindi ako <laughs> nagtatagay minsan kasi nga nakakalasing talaga yung tuba. O, tingnan mo, hirap na hirap yung uncle ko <laughs> magising sa kay auntie. At saka ayan, tatawagin na ni Grace yung anak nila para tulungan pagisingin si auntie. At kasi dito kami matutulog. At saka ayan, ginigising talaga siya ni uncle. So ayan, hanggang dito na lang yung ating video. Sa susunod ulit, at tutulungan ko pang gisingin <laughs> si auntie. Dahil hirap na hirap nga si Uncle Dodong magising. Sa mga hindi pa naka-follow ng ating page, please follow my page at please subscribe my YouTube channel. And paki-like, paki-share na rin. At ako ay magkapera, mapili ako ng mga mag-share ng aking video. Kung sino yung share buds lagi ng ating video. Mamimigay tayo ng GCash. Balang araw magkapera din tayo at meron din tayong isi-share na blessing, no? So hanggang dito na lang talaga yung ating video. Maraming maraming salamat. Like and share. Please subscribe my YouTube channel. Thank you so much. Bye-bye. Bukas ulit. Bye-bye na. At nalasing ang lahat. Babu-babu. Bye-bye. <laughs> Kami ay matutulog na daw. Bye-bye na. At pag nagustuhan niyo yung aking vlog, paki-like and share na sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. Love you all. Babu.